Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, maghati tayo ng kahoy mga boss. Itong tabla, tapos ilalagay natin sa ating ginagawang upuan yung sa sandalan niya na nakulangan tayo ng isang parts sa ilalagay ng pader sa sandalan. Kaya ito yung katingin natin. Mukha lang siyang pangit mga boss at saka dumi at saka alikabok or gabok. Pero ito nga kahoy mga boss, sobrang tibay ito. Sa nakikilala nito, yung tugas nga kahoy, hindi madaling malata or magabok. Pangit lang sa tignan, dumi lang sa madumi lang sa tignan, pero matibay ito mga boss. Nakikita nyo mga boss sa pagkating natin, dandahan lang. Yan, ito palang pagkating natin ito mga boss, dandahan lang yung pagtulak natin. Hindi gawin natin rush kasi yung kain ng banso, yan ang basihan natin. Hindi, hindi tulak ka ng tulak tapos yung blade ng banso, yung pagkain niya hindi na normal. Kaya may posibilidad matabingi yung pagkain, mapangit na yung gagamitin mong parts, hindi na siya hindi na siya straight or levelado pag ang pagbanso mo your pagbanso mo yung rush mong banso hindi normal. Hindi naman to kagaya ng mga Germelina nga kahoy, mahogany nga andali lang pagpakain ng banso. Ito mga boss, yung nakakilala nito kung anong tibay at anong anong tigas nitong kahoy, yung tugas. Alam nyo mga boss kung naka nakagawa na kayong tugas nga kahoy, alam nyo yung anong ano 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 katibay. Kaya itong pagcutting natin ng banso, dandahan lang. Ito mga boss, ito yung kumbaga hindi ito pa-curve itong pag-cutting natin, hindi hindi siya straight. Nasa design ng upuan, yung pa-curve yung sa sandalan niya, tapos pa-curve din yung pag-cutting natin. Ito boss, nakikita nyo, matibay pa din, hindi siya malanta or malata or lata mga boss.
Ito nga blade mga boss sa bandsaw, bagong-bagong hasa ito, pero kailangan lang dandahan ng pagtulak. Kung gusto kang malinis yung pag-cutting mo, dandahan. Hindi katulad ng hardware mga boss, ang lakas pero yung, yung, yung binanso nila hindi perfect. Yan. Maliban sa iba, uh, mayroong marunong. Dito mga boss, dito, dito natin nilalagay. Abangan sa susunod mga boss sa paglagay nito. Follow, like, and share lang mga boss at subscribe my YouTube channel. Dito pala yung design niya mga boss, parang banig.